Ah, sige. Tawid tayo. Punta ako dun. Lah, taas ng tindahan din niya. Ay! Ito na nga. Tatabi na nga. Saan dadaan? Ah, meron, meron siyang timplang kape. Panis. May hagdanan. Ching, ching. Ching, ching, ching. Ching, ching, ching. Ayo!
Ah.
Tena, may ice?
Wala, wala mi ay.
Ha?
Wala mi ay.
Wala mo'y ice?
Mas opera.
Baso, te. Disposable.
Na.
Duha ka buok, te.
Mm. Apologies ni ma'am. Kani siya.
Sige, sige po. Ice water. Bugnaw ang ice water, te.
Na.
Butang manggod sa kuan.
Cooler?
Dili sa nami one point five dala.
Ah, okay raman. Isabol lang nimo.
Kana na lang, te. Tagpila, te? Tulo singko.
Apologies ni. Apologies ni.
Ay, tulo G, sige.
Nya ta, ice water?
Kan dili na lang, te, ko na.
Ah.
Tulo G. Sige, te, kadyo sa. Hey!
Ini posporo be.
Salamat. Cute kayo lang.
Ito eh.
Ay, sorry.
Ah, dili sa tindahan.
Ay! <laughs> Tapos, bababa. Ay! Grabe. Kakaiba yung tindahan niya. Salcedo Street. Picture tayo. Dito yan sa ano. Ayan o, sa may Bukidnon.